Hello guys! So ayan, uwian na. In a few minutes mag-check out na kami kasi yung flight namin is gonna be in a few hours. So kagahapon, kahapon guys, hindi, wala lang. I'm speechless. I don't know what to say. Pero kahapon, ha, it was a fun event. Ang daming pumunta, four hundred yung participants kasama na yung iba't ibang brands na nakipag-partner sa or nakipag-participate at nakipag-network sa mga content creators. Kasi that was a YouTube Shopping Accelerator event. So kung meron akong mga links na ipopromote, yun po yung nasa <laughs> baba. Notice ko kasi may mga kahit na Ola yung pinag-uusapan natin dito. Ate, ano yung lipstick mo? Ano yung ganito? So, hindi na kayo mapapa-search outside of YouTube. Hanapin nyo na lang yung tag product sa video ko. At yun, makikita nyo yung mga tinatanong nyo, yung mga ginagamit ko. Yung pinaka nagustuhan ko na nakuha ko pala kahapon is yung bracelet. Ah, ang lakas talaga maka-aura, guys. Ang ganda. May mga napapansin man kayo sa akin. May mga tag products. If you're interested, click that, guys. Hindi po yan Ola links. Shopping links po yan.